Ana, can I borrow your knife in CSGO?
Fortuner, yung Bayonet, Montero.
Putang ina mo, may ganun ba?
PM ko, guys!
Oo, ganun yung size nila, tol.
PM ko si OG Ana. Naiya ako, gago.
Oo, gago. Malay mo, bigyan ko, gago.
Pero PM ko siya.
Gago, bigyan. Tangina ba ako mag-PPM?
Ayan, pinm ko na. Ana, can I borrow your knife in CSGO?
Gago, nakakahiya ka.
Nakakahiya ako,
Hindi,
Ina mo.
nakakahiya ako.
hindi nakakahiya yan, hindi nakakahiya yan.
<laughs> Nakakahiya ako.
Gago, nakakahiya ka.
Ana, can I borrow?
Naniniwala ako.
Testingan lang naman eh.
Oo, naniniwala
Testing na, testing.
Testingan lang.
ako. Hindi siya nakakahiya.
Testing na.
Gago, sobrang dami niyang item, boss ko, legit.
Content na, content na. Can I borrow knife in CSGO?
Sino yan, si Anang tunay?
Oo.
Oo.
Ano kala mo sa amin, Pipichugi?
<laughs>
<laughs>
3M ata, boss ko, yung inventory niyan, boss ko.
Nanghiram ng knife ang puta.
FC. Hindi, mamaya yan. Baka AFK yan.
Ang maganda niyan kung mag-shopping ka na, tignan mo na kung ano yung gusto mong hiramin.
Oo.
Okay.
Hiramin mo kaya yung ano niya, Fire Serpent.
Sabi niya, what item, bro? Gaganon yan. Sige, check ko lang ah.
Oo.
Shopping pa ako, no? Kapal na mukha ko, Paps.
Pili ka na, gago.
Paano makita?
Pili ka na.
Category? Saan dito, Paps?
Hindi ko alam.
Parang hindi ko alam.
Basta sa baba mo na lang, yan, pili ka na. Ayan, 30 lang naman ko eh.
Okay.
Oo nga.
Doon ka sa star.
Star? Ganun ba yun?
Oh, putang ina mo.
Ang sarap ko! Pili ka na lang!
Huntsman knife. May karambit din siya.
Ha?
Ultraviolet.
Search mo Dragon Lore, tol, yun yung hiramin mo, di ba?
M9 bayonet.
Puta, di ata ipapahiram yung kay Kuko, tol.
Kung ihiram ka na lang, hindi mo masama yan.
Wala siya. Wala siya nun eh.
Meron Dragon Lore.
Ayan na lang, ayan, yan, maganda ko, yan mismo. Putang ina mo, sobrang mahal niyan.
Hindi, pag nag-reply na lang, sabihin ko, your trash. I can borrow your trash. Ganon. Sige, hintayin ko na.
Hindi, i-screenshot mo na yan ko, tapos pakita mo na sa kanya. This is what I want to borrow, sabihin mo.
Uy, aray.
Ini-screenshot ko lahat, Paps.
<laughs> Huwag lahat.
<laughs> Huwag lahat.
<laughs>
Huwag mo lahat. <laughs> Huwag lahat. Wait lang, wait lang. Isa pa, isa pa. Alin, hindi pa, Paps.
Tol, labas na yung drop, Kyle.
Hindi pa. Hindi pa.
Ang sarap niyan, king ina.
Ano yung check ko ulit, guys? Ano yung check ko? Bris?
Ha?
Yung
Dragon Lore, check mo, Dragon Lore, nandyan.
Dragon Lore.
Ay, yung hingi mo yung ano, yung pink, yung pinaka-pink. Yung M9 bayonet, yan, tang ina, sarap.
Eto? Check mo nga magkano presyo nun. Gago na kayo eh.
Gago, kahit yan yung asawa mo ko, pwede.
Sino?
Sobrang ganda.
Kaya nga.
Yung mismong knife na.
Papabili ko?
Oo.
Gago na kayo eh. Pero baka mag-reply si Ana mamaya.
Ba?
Busy yan guys eh.
Oo, baka mag-reply.
Ano, mamaya pa yan eh.
Oo. Malay mo, pahiram.
Crypto rin yan eh.
Hindi, malay mo, bigay na lang, di ba?
Gago, pag binigay yan ko, saya nilo.
Oo, doon ako maiinggit, boss ko, pag binigyan ka, pukin ng ina.
Saya ni Lu.
<laughs> Hindi, wala
Saya ni Lu ang puta.
Hindi, ano ko rin eh.
akong masabi eh.
Close ko rin to nung sana siya eh. T1 eh. Di ba Ana, naalala mo, pinagbabounty hunter care kita?
Bang.
What the fuck? Sabi niya, you don't have?
Ayan na!
Ah! Yeah bro!
Ayan na! Ayan na!
Ayun na!
Ah, yan na! What the fuck you don't have?
Screenshot mo na ko!
Ay ko, I just start playing with my friends eh.
Oh, hirap ka na, hirap ka na. Tawanan mo muna, tawanan mo muna.
Oo nga. Oo nga.
Started playing with my friends 5 days ago.
Oo. Oo. Pahiram mo na din kaya ako.
Hiram mo na rin si ano, lahat na, all in na yan.
I just started playing with my friends 5 days ago.
Yan, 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 sales talk.
Hiram mo na din ako, Pops, di ba?
Sales talk, sales talk. Pawa, onti.
Kaya na yun.
Gagi, hiram mo na din ako pag ganyan.
Naiyak ako, naiyak ako.
Oh. What the fuck daw, itingin sa'yo, what the fuck? Ano ka taing pururot?
Kaya nga eh.
Gago, naliitan ata sa'yo, boss ko.
Yung naliitan ko.
Okay lang, okay lang. Kaya lang. Sabi ko, do you have trash? Sabi ko, do you have trash?
Ay, Gab, Gab, tingin ko, Gab, ikaw kay Watson, Gab, tingin mo, Gab.
Do you have trash? <laughs>
Tangina, sa akin nga nanghingi yung gagong yun.
<laughs>
Ay, sa iba nangingi yun. <laughs> Talaga.
Check yan mo. Trash knife lang, trash knife. Ah, hindi, tropa ko yan si Ana, mabait yan eh.
Kaya,
Oo, ano lang. Hindi, Lu cosplay muna si, ano dito, boss ko.
Ah, ganda nga ng
Ay, wait
Lu cosplay.
cosplay mo ko, no?
lang, nag-reply ata, nag-reply. Wait lang, ano sabi?
sige.
Not really. Wala kasi siyang trash, tangina mo, lahat yan magaganda eh.
Ah! Kuya nga eh.
Okay, let me borrow your M9, sabi mo.
Ano sabi, ano sabi?
Buy one, you're rich, bro.
Let me borrow ka mo, let me borrow.
Tang ina naman.
Hindi, ang i-reply mo dyan, ko ang magandang i-reply dyan kasi itatry ko muna kasi.
Just buy one. Ah, may I try?
Oo, let me just try.
Ay, sabi ko, paano yan?
I wanna try first.
Ah, I wanna try first before I buy, you know?
Oh.
If it fits my hand, I will like it.
Ooh.
Ay, hindi. Bili mo na lang ng mura.
Ooh.
<laughs>
Huwag mo na lang.
Oh, maybe you can sell it to me, bro.
60% off, sabi mo, 60% off. Ah.
Yan.
60% off, sabi mo.
With friendly discount. Friendly <laughs> discount.
<laughs>
With T1 Power Friendship. Ayan, with T1 Power Friendship.
<laughs>
<laughs> Ay, we play CS, CS dead, bro.
Diyos ko po, Diyos ko po.
Olo, Diyos ko po.
Just go, just go, just go, sinisira pa.
Uy, she is dead, bro. Gago, hiramin mo na lang.
Shut the fuck up, bro. Sabi mo. Oo.
Hiramin mo na lang, boss ko, di ba?
We having fun, bro.
I'm just playing with my friends, kamo.
Oh, we having fun.
Ah, just playing with my friends.
Just playing with my friends, bro.
Yes.
Having fun only.
Ayan. Okay, having fun.
Yeah.
Can I have your M9 bayonet?
Sabi mo, sabi mo.
Ah,
Eh, sabi mo, sabi mo. It will be more fun if you let me borrow your knife.
it will
<laughs>
<laughs> Wag, wag, wag.
be more fun if
If you let me.
Guys, mas buraot pala to si Ubris kaysa kay Lu.
I have nine.
Hindi, di naman ako nagsasabi. Si Kuko naman eh.
Ah, di ba?
Di ba?
Okay. Okay.
You never play again? Like, maybe we play sometime. Too many cheaters.
Maybe we play sometime, but for now.
Ah, kaya
Ah,
Oo nga eh.
pala din. Too many cheaters.
but we are not playing competitive.
Haters.
Ah, just with friends.
Cheating spree.
Only, ano ba yung lobby ba tawag doon?
Only Dota 2 Pro friends. Yun na lang, para gets niya na agad.
Kaya nga.
Customs, customs, customs only.
Tangina, Bureau of ano ata yun ah.
Teka, nililigaw ako na ito eh. Nasa hiraman ako. Ba't tayo kipagkwentuhan ngayon to?
Oh, yeah. Yeah, then that's chill.
Oo, and that's chill.
Kaya nga.
I thought you play Fireman. No, are you dumb?
No, no, no.
Sabi mo.
No, bro.
We play lobby ka mo.
Are you idiot? Are you stupid?
We playing lobby only, my friend.
Sabi mo. <laughs>
5 versus 5.
Ah.
Okay.
Maybe can I experience you? Ay, can I experience you? Parang mali yun ah.
Can I experience your knife, bro?
Can I experience?
Di ba akala niya scammer ka, boss ko?
Hindi, sabi mo na lang, can I have XP of knife? Oo.
Baka akala niya scammer ka, boss ko.
Sabi mo, we can video call. I'm not scamming you.
<laughs>
I'm live now.
Bigay mo yung link ng kick mo.
I'm live now.
Oh, bigay mo yung live.
I'm live at Kick.
Oh, bigay mo, I'm live at Kick.
I'm live at Kick.
Oo.
Oh, yan, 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 yan.
Wait lang, ano ba yung link logo ko? Ay, Kick ko.
Ayan. Ayan.
Link, bro.
Link, bro.
Ayan.
Ah, baka scammer ka.
Ayan na, akala niya scammer ka.
We are smiling.
Oh, akala. Ah, pakita.
<laughs>
I will show my ass.
Ngiti ka, ngiti ka.
Ah?
Ngiti ka, ngiti ka, ngiti ka.
I will show you my heart now.
Oo.
Ngiti ka, ang puta.
<laughs>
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 Ana knife. Guys, spam nyo Ana knife. Ana knife. Ana knife.
Ano knife? Ano knife?
Ana knife. Ana knife. Ana knife.
Ana knife, please on chat.
Ana knife.
Ano knife,
Ana knife, Ana
Ana knife. Ana
ano knife,
knife.
knife. Ana knife.
ano knife, ano knife.
Ana knife.
<laughs>
Ana knife. Ana knife. Ana knife. Ana knife. Ana knife. Ana knife. Ana knife.
Uy, heart ka, mag-heart ka, gago, mag-heart ka.
Hey, no, heart, heart, heart. Ana knife.
Mag-heart ka.
Heart, heart, heart.
Oh.
Heart, heart, heart.
We love you from Philippines, my bro.
Oh, ano knife, heart.
Oh, Ana.
Ana knife, Ana knife, Ana knife.
Ana, me.
<laughs>
Ana knife, Ana knife.
<laughs> Gago, tignan mo sobrang dami chat mo tayo.
Ang tama, tama, tama.
<laughs> Ano knife?
Ana knife.
Okay lang, ina mo na. Nagwala yung chat. Nagwala yung chat.
Ano na?
Ana knife, Ana knife.
Ano na? Ano na?
Bro, Ana, don't get pressured, ah. If you don't want me borrow, it's okay also.
<laughs> Ayan na, nagpa-sad boy na gago, loose specialist.
<laughs> Specialist. Ana knife. So many spam. What the fuck? Tangina, ang dami naman spam, guys.
Grabe na naman si Luwag puta.
Dami nag-i-spam, putang ina mo.
Go, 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 iba.
May pambili ka na ng knife ko. <laughs>
Kaya nga. You watching now? M9, M9 Bayonet? M9 Bayonet?
Bayonet.
<laughs>
Ayun na yun, bayonet.
Ano knife?
Yeah, but just borrow, just borrow, my friend.
M9 bayonet.
<laughs>
<laughs>
Ano gawin mo, boss ko?
No scam, no scam.
Trade offer mo na.
Oh, trade offer mo na.
No scam, no scam.
Oh, trade offer mo na, gago.
If you want it back, I give back.
No stop.
<laughs> I cannot scam if you want, I give it back. Ah? Ano knife?
If you want it back, malamang borrow nga eh. Ba't
Ana knife, Ana
<laughs>
ano ibabalik mo?
knife, Ana
Gago.
Hindi, okay na yan.
knife, Ana knife, Ana knife.
Gago
English kasi.
May
ka pala ko eh.
Hindi,
Hindi, may...
bulls ka.
lagyan nyo kasi ng baro.
Kaya nga.
Ana knife, baro.
Oo nga.
Ano knife borrow. Hindi, ano kasi yun, Breeze.
Yes.
Ya, parang ano yan, security ba, kumbaga. Oo.
Oo, security ba?
Okay, okay. Assurance yun ko.
O kaya nga, binibiro ko sa assurance.
Palagay.
Okay.
Gago. Nakakahiya, gago. Don't get
Hindi, hindi, hindi.
Nandiyan.
Sakto lang yan ako, sakto lang yan.
<laughs> Oh, kaya nga.
Oo, nandiyan ka na eh.
Don't get pressured, Ana.
Wala ano eh.
I think.
Wala na, committed ka na,
All in na yan.
Ah.
Pops eh.
Oh, all in na yan.
Kaya nga eh.
All in.
Hindi, mabait talaga si Ana.
Oo nga. Hindi, di ka pa pinapahiram, boss ko. Di pa mabait.
Hindi pa. Sige.
Pag na-trade offer na, sige.
Okay.
OA.
Sek! Uy! Okay! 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 Okay!
Yo!
Woo!
Hello, let's go!
Woo!
Check, check.
Let's go!
Let's go.
Ikaw na mag-trade offer ko. Ang tigas naman ang mukha mo kung siya pa, di ba?
Uy! Hindi. Check daw eh.
Trade offer mo na, gago.
Hindi, baka check niya yung mga knife niya.
Para di na mapagod.
Baka i-check niya yung mga knife niya. Baka
Di, baka check
Kuko, promise,
iba eh.
niya kung ano yung kaya niya
siya pa
Ah, okay.
ipairam.
pinapagod mo. Siya yung pinapagod mo.
Hindi.
Siya yung pinapagod mo.
Napapagod yan. Ana knife talaga, W yan, Pops. Legit.
Ano na W, okay.
Ah.
Ano na.
Ano na?
Ano na. Gago, labas mo kaya puwet mo? Baka may Dragon Lore.
Uy, hindi. Uy, wag. Baka madismaya.
<laughs> Si John Expire.
Baka madismaya. Baka, eh, si ano, si John Expire.
Oo. Kaya nga, dyan expert, ni YouTube mo naman yung pro player.
Ala, Pops. Hiram lang.
Bang.
Sec daw, sec daw.
PMPM ka pa dyan.
Gago, kinakabahan ako.
Yeah.
Kinakabahan ako, Pops.
Wahahaha.
Ngayon ako kinabahan.
Gago, kakabahan.
Huwag kakabahan.
Di, pag binasa mo yung chat ni Chan Expert, dat medyo ano ka, yung Taglish.
Mal.
Kaya nga.
Ano na?
<laughs> Ana knife, ana knife. Hindi na ana na, eh, no?
Baro!
Ana knife.
Uy, Gab, ikaw din.
Yan na!
Ayan na.
Paano ko hiram kay Ana?
Gago. Ayan na, gago!
Trade offer mo na!
What the fuck?
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ayan na, siya pa nag-trade offer.
What the fuck? What the fuck?
Ayun na, trade offer,
What the fuck?
Gago ka.
What the fuck?
trade offer.
What the fuck?
Let's go, Kuko.
Uy!
Ay, gago, baka may Dragon Lore dyan, boss
Ay!
Ano yan?
ko. Ano yan, ano yan?
Ay, iniskam ako!
Arcana ka palit ala. <laughs> Ano yan?
Hindi.
<laughs>
Hindi, tinatry niya ako, tinatry niya ako. Sige, bibigay ko yan.
Tinatry, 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 try.
Okay. Okay, bibigay ko,
Okay, okay, okay.
Try, try, try,
Okay.
Trying.
Okay, accept ko yan, accept ko yan.
try.
Okay.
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 Okay. Confirm trade.
Okay.
Okay.
Okay. Tol, parang ikaw pa nakuha na, di ba?
Oo nga, tol. Ano, ikaw ang nakakontent
<laughs>
Okay lang, ay na.
ni Ana. Gago ka.
<laughs>
Hindi yan, hindi yan, hindi yan. Try lang yan.
Gago na change offer mo, boss ko. Yung Monkey King mo sa ano niya, di ba?
Hindi.
Sa knife, oo.
Hindi, okay lang yan, okay lang yan. Ah. Nakuha ko ba yun na?
Give and take, puta. <laughs>
Oh, siya ngayon
Saan yung monkey ko? Nakuha na?
Oh, siya naman. Ikaw naman.
i-trade offer mo, boss ko.
Ikaw naman ngayon, ikaw
Oo.
Teka, nakuha.
naman ngayon, ikaw naman ngayon.
I-trade offer mo ngayon.
It's your time to ano.
Oo.
Hindi kaya siya yung nahack?
Oo.
Tas iba na to?
Sige, trade offer mo na.
Siya yan. You're cooked.
You're cooked, bro! <laughs> Ano yun?
Ay, ikaw ka! <laughs>
<laughs> Hindi, minimim
At,
Ikaw nga yung ginago!
ko lang yan, minimim ko lang yan.
Gogo ko.
Minimim ko lang yan,
Gogo ko, na-scam
minimum lang!
Gago
minimim ko lang yan.
Minimum! Hindi, alam niya streamer!
ko!
na-scam ka nga, Pop.
Alam niya streamer!
Minimim ko lang yan, minimim ko lang yan.
You're cooked, bro!
Gago, na-scam ka, Pops.
What the fuck na lang sabihin mo ko para kunwari wala kang palag. What the fuck? Di ba?
It's okay! It's okay! Ano yung ibig sabihin? Na-scam ako?
Oo, oh, na-scam ka nga. Sabihin mo, sino ba naman ako, di ba?
Oo, gago, in-scam ka.
Sabihin mo.
<laughs>
Ay, go, pre na!
Okay lang, sino ba naman ako? Sabihin mo.
<laughs>
Gogo, gogo, ikaw na,
Hindi. Kilala ko
I
gogo ka.
yan, kilala ko yan, kilala ko yan.
go play na.
Kilala ko yan, kilala ko yan.
<laughs> I
Ay, trade
Sesend ako na.
go play na.
offer mo na siya, boss ko.
Trade offer ko, trade offer ko.
Na-outplay si Kuko ang
Trade offer.
Outplay yata ako.
<laughs>
Hindi, alam mo yun eh. Pasok sa ano yan eh. Alam mo yun kasi mga tao ngayon eh.
Ah, tama.
Oh.
Ah.
Ano yan?
Tama.
Content lords din.
Kaya nga.
Naliigang ko.
M9 bayonet ba yan, Paps?
<laughs>
Ito?
M9.
Oo.
Gogo, nakakahiya!
Tapos damay mo na yung Fire Serpent, boss ko, Fire Serpent.
Bang.
Gogo, per serpent?
<laughs> Oh.
Ano yung per serpent?
Ay, di, Pandora, yung Pandora. Search mo na Pandora.
Ay, Gogo!
Ayan, yan, yan.
Hindi!
Putang ina mo,
Yeah.
Baka sobra.
di na yan.
Baka hindi na.
Napakalabo na yan.
Hindi, hindi. Hindi, paperam
Hindi pwede isa-isa.
Di na.
ganyan.
Hindi pwede isa-isa. Ah, isa-isa,
Isa,
Hindi, paperam na
isa-isa.
isa, mamaya.
ganyan.
Hindi, lagyan natin ng offer.
Try mo lang, try.
Okay, try. Hindi, isa-isa muna.
Okay, okay.
Yung isa next sa gloves.
Oo.
Oo nga. Okay.
<laughs>
Bigyan ko siya ng GG, ayan.
Ay, sticker. GG, okey.
Ayan, GG.
GG, GG, GG.
Okay.
Okay, okay.
Okay.
Thank you, Ana.
Okey, okey.
Thank you, Ana.
Ana!
Teka, parang
Baro
Outplayed, putang ina.
ako yung na-scam.
only, baro only.
Oo nga.
You're cooked, bro. <laughs>
<laughs>
Gago ayaw mo damay, Pandora?
Pandora, gago, nakakahiya.
Tangina nandiyan ka na, eh.
Ah, kumbaga double down na yung Gab.
Oo.
Diyan na yan. Wala na ko, flame niya!
Ay gago ka.
Uy, gago!
Gago na-scam ko, na-scam.
Gago ka, nag-offline na.
Gago. Gagi.
Talaga.
<laughs>
Gago nag-offline.
<laughs> Paano yun?
Gago natakbuhan ka, boss ko.
Outplayed, gago. Outplayed ka, boss ko.
Literal na na. Tingnan mo yung mukha ni Kuko sa stream, tol.
Oo,
Outplayed talaga.
Gago.
oo.
<laughs>
Bro, I know you're watching! Bro.
Outplayed, gago.
Ah, hindi, nagana lang, invisible mode lang yan.
NB lang, NB lang, NB lang.
Oo nga. 'Di ba na-scam ka niyan, boss ko?
<laughs> Think on the positive muna.
<laughs>
Think positive tayo, Paps.
I go <laughs> offline now.
Gago nawala nga, Pops.
Ayan, best player na.
Best player, ano? <laughs>
Tangina mo.
<laughs>
No, wala to talaga, Paps. Ayan na, oh, nag-online na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Okay, okay,
Okay, okay.
Okey.
okay.
Okay.
Okey.
Nice meme, nice meme.
Nice me, mana.
Ay, Ana, I know you're laughing at now, ah. Ana, I know you're kilite, ah.
Oo.
Ay gago spam niyo Ana L.
Ana L, Ana L. Uy. <laughs>
<laughs>
Bakit ba yan?
Oh, pag pinagsama ata, medyo mali.
Okey. Okey.
Ana L.
Ana L.
Ana L, parang, ay putang ina mo, nagets ko na, gago ka.
<laughs>
Gago ka.
<laughs>
Ang bagal ko naman, nakakadiri naman.
Ang bagal talaga ni Ubris. Okay, sabi niya okay. Uy.
Uy, na ano na, na-scam na ata, boss ko.
You can borrow the karambit.
Karambit, karambit,
Ah,
Okay.
karambit, karambit.
karambit daw.
Karambit, karambit, okey, karambit.
Oh, wag ka na mapili, wag ka na mapili.
Huwag ka na
Okay, bro.
Okay.
Okay, bro.
mapili, huwag ka na mapili.
Gogo. The best talaga do.
Okey.
The best teammate in the world.
Okey.
Sentry daw, bro.
Ano ba yung karambit niya, Paps?
Karambit maganda rin, Pops.
Basta maganda rin, maganda rin.
Ano hindi, I mean ano name?
Ah. Eto, check mo.
Ah, yung isa,
Yung...
Gago, pili ka.
pangit yan, pangit yan,
Yung isa, yung
Eto,
pangit yan,
isa.
eto, eto, eto.
violet. Ayan, yan.
Yan, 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 yan. Doppler.
Wait lang. Tanong ko na kaya. Pink or violet?
Hindi, wag na.
Tanong mo na, tanong mo na. Hindi, hindi, sinabi niya.
You can borrow the karambit na nga eh.
Hindi. Pink or violet?
Gago wag na, karambit nga, eh.
Karambit?
Pangit yung violet, pangit yung violet.
Pangit nga kasi yung isa.
Okay, pink.
Yan.
Okay, okay.
Yan.
Yeah.
No eyes, no eyes.
Okey.
No eyes, walang yelo.
Nice. <sighs> Nakaban ako.
Uy, 'wag kakabahan, ba't di mo ba babalik?
Ano? Ang sarap mag-CS nito, putang ina.
Ang ina, may knife sila.
Uy, wala pa. Hindi pa na-accept.
Ay, meron ka rin pala.
Hindi, pwede ko sa'yo ipahiram yung ano, Lu, yung ano, ay, Kyle pala.
Meron ako. Uy, wag lo, wag kay lo, wag kay lo.
Pera mo sa akin, pera mo sa akin.
<laughs> Ay, yung isa, yung kakakuha ko lang, pag nakuha ko to.
Oo, boss ko, kukuha yan. Ah, sige, sige.
Bawal pa-trade yan, boss ko.
Gago ka, Dob.
Bawal i-trade yan, 15 days yan, hoy.
Ah, oo nga. Sayang, sayang.
Ay, oo nga pala.
Oo nga.
Spam natin, W Ana, guys. Pinakamabait na Ana. Dota 2.
Eh, di ako basta 2 bits, ano ba yun?
Oo. Gago, sobrang yaman talaga ni Ana, Paps.
Ano ko lang.
Kaya nga, Art.
Hindi, mas mayaman ka na dyan, boss ko, kaya na.
Legit, Bork.
Kaya nga eh. Ana, ayaw mag-stream? Na yung pera dito.
Kaya nga. Gago, maganda dyan, bumili ka na ng gloves mo, boss ko, di ba? May
Oo, gago,
Oh.
knife ka na.
ternohan mo na. Oo, para nang balikan.
Teka, hindi pa nga natitrade eh. Matitrade na ba yan?
Paano?
Ay, gag! Trade decline.
Ayun na.
Dinecline niya nga yung isa.
Aroy, decline, aroy, aroy.
Mahal nga kasi yung isa.
Baka yung violet lang. Ano?
Oh, yung isa lang
Hindi yan.
Violet lang.
gusto niya.
Dinecline.
Baka violet lang.
Hindi, trade offer mo ulit.
Ba-violet lang.
Try mo, try mo.
Ah, try mo lang, try mo lang.
Try mo, try mo.
Scam ka ata, Paps, ah. Hindi ba binenta ni Ana yung account niya?
Ano lang nangyari.
Baka binenta ni Ana yung account niya, Paps, ah.
Kaya nga eh.
Hindi, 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 hindi. Matalino yan.
Na MK ang ka sa bibig, no?
Kaya,
Matalino yan, matalino yan. You're cook, bro. Na-decline eh.
kaya, ayun na, may nag-play yung boss ko.
Ayan! Ito, trade offer.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ayan na, boss ko.
Ayan na! Violet!
Violet.
Okay, okay.
Ah,
Violet nga.
Violet, violet.
okey,
Ba't ba gusto mo ba kasi yung
Okay,
<laughs>
mas mahal?
okey.
okay.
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 Ba't gusto mo yung mas mahal, bro?
Wow! <laughs> Okay na. Magkano to? Yung ganito.
Gago, wag mo na balik yan. Pangit naman yan eh. Wag mo na ibalik.
Oo, pangit naman. Di na yung binabalik, puta.
Magkano to? Magkano to?
Oo, di ko babalik yan pag ganyan.
Basta, di na yung binabalik.
Ay, thanks, bro. Thanks, bro.
Ay, thanks ah.
Thanks, bro.
W Ana, W Ana, W
W, Ana.
W Ana, guys.
Ana, W Ana, guys.
Ay,
Ana na may L, Ana na may L.
<laughs>
Ano na may L?
Ana, we love you from Philippines.
Wala. <laughs>
Uy, parang ayaw pabalik yan, boss ko ah.
No problem, man. Ay, sabi ko sa'yo, double si Ana eh. Kaso wala ka pa, ano?
Oh.
Kyle. <laughs>
Thanks for the laps.
Si Gabi, wala.
<laughs>
Ah, sabi ko sa'yo eh. Thank you, thank you, bro.
Di, okey lang.
Tatlo knife ko dito, huy.
Gab,
Sabi ko sa'yo
Si Gabi,
pahiram ako
eh.
wala.
isa, Gab. Gab, pera na ako.
Bawal eh, trade pa, Paps eh.
Ikaw na scam, MK?
Bawal pa rin.
Mas mura ata yung MK na Arcana, Paps.
Pag pwede, trade na. Pag pwede. Sige.
Kay Ana na yun.
Kaya ka.
Hindi ko na kunin yun. Mali mo, hindi niya kunin ito sa akin.
Ano ba yung pinahiram sa'yo?
<laughs> Pinero. $15 din yan, Paps?
Oo.
Gago, mahal din.
Mahal nga.
Teka, baka sabihin niya pag tinignan ko sa market, ibibenta ko. <laughs> Mamaya na, Paps, pag hindi na nanonood, medyo...
<laughs>
Mamaya na, pag umalis, pag umalis,
Oo, wag
Oo, pag umalis.
pag umalis.
umalis, Paps.
Oo.
Nakakatakot eh. <clears throat> Tangina.
Oh.
<laughs> Pag-isipin pa ng mag-ano pa yun, nag-overthink pa yun. Bait talaga ni Ana. Pero namili siya eh, no?
Sarap mag-CS, tol.
Feel ko ano siya, baka bigay na to, Paps. Hindi kaya.
Hindi, baka makalimutan.
Ah.